Kamanda! Nandito tayo sa Lapaz, Tarlac. Sama natin si Boss Dar saka yung kanyang bata, si Piolo. Tignan natin na isang farm.
Nasa lubong namin, pumapasok dito pagka...
Oh, si open nga yung ano, no.
Oo. Kasi yan ang malaman.
Yan ang maganda, oh. Malinis pa naman yung ano.
Oh, sige, tara.
Ah, boy. Oo.
Tagusan kasi yung butas na yun. Pag, eh, yung meron din doon.
Diba? So, parang
Parang hindi pa sinilip sa loob, pero dito lang, parang.
natin man. Wala tayong asarol. Asan yung asarol?
Aray.
Hindi natin masilip kasi pa
Kenny pa, oh. Yung ilaw na do.
Mali, makadito. Kunwari dito.
okay na. Ayan na. Dito ang suspect na po nila na namatay yung aso, kuya. Nakipaglaban sa cobra.
Sa...
Oh. Ayan na, ito yung tinuturo ng
Caretaker.
caretaker. Caretaker po ng farm. Yung imbornal, titingnan po natin kung
Dahil nung may nahuli nga ditong minsan, kubra din. Oo, meron din nakahuli dito din.
ito, oh. Ay, boss, ang laki ng cobra, oh. Ayan, may ebidensya na tayo. Yan, balat ng cobra.
Mahaba yan. Hinila-hila namin yan. Mahaba yan. Ganyan kahaba, oh. Yung pinagbalatan.
Ito na yung cobra.
Ha? Ayun, may mga nakita ng seller sa Kamandag.
Kuya! Yung cobra, nandito na.
Oh.
Loko pa ka rin, boss.
Yan.
Ako.
Baka yun yung nakakagat ng tao dito ah. May nakagat na tao?
May nakagat ng tao dito.
Konti.
Itong buto na ito ah.
Boss, boss.
Namatay?
May butas dyan, boss.
Hindi naman namatay na.
Pa-abangan mo niya, boss.
Sandali lang, may itak ka?
Ayan. Ayan,
Wala. Mataraming kay mo, pahiram, pwede ka resa nga?
pwede na po.
Akin, akin.
Ginawa ni Boss Lar po, matibay.
Oh.
Ayan.
Boss. Yan, SB Sir Bok Bautista.
Tama,
Kita na po namin yung cobra na pwede pong ito na yung mga pumapatay sa mga alaga niyo po dito.
Kala mo naman, iisa lang yung cobra dyan.
Ay, nakagat niya talaga.
Sige, boss.
Namatay?
Ang masusok.
Parang nakapaksong ka lang dito.
Hindi man namatay, yung kinagatan ng cobra, tinalian talaga ng goma.
Hindi dana may ay ko pag lang.
Kaya mga nakasulok. Nakasulok siya. Andun, no?
Ano, hindi ako ah. Salamat po niya. Bago.
Wala niya.
Salamat bago. Ano? Gige, kita sini kita dulu.
No, ini. Naku, sige, huwag mo bilang, boss, para lumabas doon, no?
Iya.
Tingnan mo dyan, baka lumalabas, no? Hayaan mo lang lumabas dyan, huwag mong bulyawin. Yan, boss, magkasa sa butas, eh. Sige, boss, talima na pa, sisipin na, boss.
Ay,
Wala tayong pansibak. Naririnig nyo? Naririnig nyo ano? Ilapit mo lang.
Ayan, ayan, boss.
Uy! Nandudura.
Yan.
Ay, Piol! Ay, boss, paisundo may kita, boss. Ay, boss, pa yung lumaki niya. Ay, yung buntok, oh.
Tayo po ako pumakay.
Ha?
Hindi mo ini.
Mayan
Ay, ikaw magsusundot.
Antay, antay, antay.
O, sige.
Antay.
Ay, sige. Dua na yata, boss.
Ha?
Dua na yata. Hindi na tayo kapot dito kasi.
Dinig ba yung sound niya?
Siguro, dinig ko eh.
Kahoy kasi yung ano eh, kahoy kasi yung pinasok matigas, hindi man pwedeng sibakin. Kaya
Kaya alin mo na pa?
eh, wala oh.
Wala, boss, kayo. Lalo
Ayan. Sigurado ka, dalawa?
Baka hindi lang dalawa yung nakatira dyan. Sige, palwaligin na siya.
Am silipag, am silipag.
Meron token? Bakit na?
Boss, sulutan na boss. Lumalik. Ay, boss. Baka bukain katawan na kanya.
Ba, kaya ba? Ba, na ganun din ba ito? Kaya na akong nangito sa
Wala eh. Ah, ba, nawala eh.
Sige, boss, ayun na.
Wala, hindi kaya pwedeng hukayin. Ay, bato pala ito.
Sige ba? Itak ba?
Ha?
Salutan mo yung pandita.
Hindi man natatamaan kasi dito sa pwestong ito. Hindi na siya nakalitaw dito eh. Bali nakakover na siya eh. Kaya hindi rin siya tatamaan ng... Yun.
Sige. Parang meron sige.
Ilan na lang viewer?
Wala ka din.
Lumabas yung ulo niya dito.
87. Ay, may dalawa.
Alis kayo dyan.
Damas din dito niya. Yung paglaki niya.
Wala, sariwang-sariwa itong ano eh. Anong kahoy ito?
Ano yan? Calyptus.
Eucalyptus, naku. Matigas na kahoy
Pag kasi yan dito kayo. Ini ikuya mo kayo na wala ko kayo makinis kasi.
eh. Pa rin sa
Kinis kasi. Pero may lumal ka ba? Pero may lumal daraso. Ah, sulat ka pero pa may lumal daraso na.
Wah, sige.
Pag Tagalog po.
Kakay mo.
Wala po.
Wala mo, kaya kakain.
Wala, ganyan.
Wala na dito, hindi na nakalitaw dito.
Yung pag yung kinipos naman, hindi po imuubusin yung tayo.
Hindi ba nasisira yung balat niya?
Hindi ba? Ah.
Wala.
Masusungkit naman eh, kaya lang hindi talaga.
Yan, hihina mo mayak ka. Wala yung luwang-luwalan. Yung itang keto. Si dur-dur niya kin. Ikot-ikot na lang siya dito eh.
May pang-ipit naman si doon sa kabila, nandun si ano, nandun si Prince Tuklaw.
Makakain niya naman eh. Kaya may sultan na yung kempo yan.
Teka nga, subukan kong ipitin.
Boss, dapat ang panyulo. Pasulot tayo kita, bayan mo kini.
Wala ba siyang pang-ipit?
Oh, sultan na yung kempo yan. Yan, sipag yung katawan eh.
Hindi nga kasya eh, malaki. Tsaka mas, wow.
Lalo mo na ba yung buntok yan ha? Boto.
Bo, baka oh, sige nga, lako, at alisin mo nga yung ayo, sa'yo.
Yan, sultan kayo pakin. Bay. Hawak, hipit na yan. Kaya lang talagang
Wala, hindi <laughs> yan kasya-kasya, masasaktan.
hindi kasi eh. Piol, pobre mo na ken. Kami na susut ang banyal mo. Ay na.
Ayan, yan, lalabas na siya.
Ay na pa, bibili na boss.
Parang, nako, ang dami nang gumagapang na mga langgam sa ulo ko. Eh, pumasok na eh.
Hindi, sige. Bitawan mo, boss. Kasi, ay, huwag mo bitawan, boss.
Paki.
Huwag mo bitawan. Ayun yung lumalabas. Kaya mo lang.
Oo nga eh.
Yan.
Oh. Ayan. Sige nga dun sa, ano.
Pobre mo na. Dana, makasipi ya kayo eh.
Oh.
Ay,
Ayan oh.
ito sisingay kayo to.
Oo, sige. Oh, yung ulo niya nasa kabila mo, Piolo, ha.
Daramdaman kayo sisingay kayo ni.
Oh, oo, doon sa ano, pero kung may lalabasan siya doon kanina, oy. Ingat, ingat, yung ulo, ayan. Oh.
Sultan ka na.
Wah.
Oh, sandali. Oh, tumayo ka muna, tumayo ka muna.
Sige, sige, boss.
Wala eh, kulang din sa kilala ko yung humawak ng cobra to, kulang din sa ingat eh. Mas marami yung tapang. Ay, yan po si JTG Kamandag.
Sige ba?
Yes, sir, kami.
Yan. So,
Malaki nga.
palagay mo, ganito ba kalaki yung nakapatay dun sa aso?
Mas malaki pa dyan, boss.
Eh, tara mga idol.
Ah, malaki pa dyan.
Mas malaki pa dyan. Oh. Sabi ko sa'yo, kasing laki ng ano.
Hindi naman siya buntis.
Naipit yung ano, boss?
Ah, sige, sige.
Sige. Naipit.
Yan siguro yung nakatuklaw sa ano. Yung nagbantay ng bukid
Nag-end ya.
Ah?
Ayan na.
dito ah.
Pinapindo me, mag-end live ya.
End live?
Ayan na. Oh, boss, yung pangil niya, nakaharap sa akin.
<laughs> Nakaharap ba sa'yo?
Sige, harap mo na.
<laughs> Nakasalamin ka naman eh.
Nakasalamin na ako.
Oh, nasan yung lalagyan natin ngayon?
Wala na kaya niyan.
Ayan na, success ng operasyon natin, kuya.
Hindi, na at least nakakuha tayo ng isa.
Pero may tuturo pa ako sa yung ganito din.
Oo.
Ayan yun.
Yung mga ganito talaga, yan yung binabahayan. Yung...
May butas rin yun.
Okay. Ah, teka.
Kailan na?
Wala na kaya niyan.
Titignan natin yan.
Wala nang live?
<laughs> Wala, pinatay mo.
Ba't mo
Napindot mo siguro. Live ko ulit.
Oh, sige, live mo ulit at tayo mag... Ano?
Wala na, kuya. Isa lang.
Okay.
Malaki na rin yan.
Roll, pilipitin mo nga, pakagatin natin sa...
Uso.
Oh, pakita mo yung uso.
Oh.
Ayan.
Lapit mo yung uso sa live.
Ayan.
Yung mga pangil yan, ah.
Katalas yung pangil niya.
Kanina pa po buga ng buga ng kamandag yan.
Oh, ayan.
Katalas ng pangil.
Oo, kuya, matalas yung pangil niya.
Oh, may lumabas ba?
Yan din po.
Oh, sige, okay na.
Mas malaki pa yung nakakagat dun sa aso.
Mas malaki pa dito yung kumagat sa aso.
Malaki pa, ganito talaga kalaki.
Ayan.
Kaya hanapin natin.
Pilipit, pilipit.
Tumutunog pa eh.
Yeah. Wala nang kasama, kuya.
Hindi yung dun, puntahan pa natin. Baka sakali pa meron.
Oh, sige.
Yung ganitong puno din.
Nasa...
Sa loob.
Oo, yung mga ganito. Siya na po, amo, yung pagmumukha ni Boss Larang nakikita nyo lagi, amo. Kasi ako nagtatrabaho, amo. Siya, amo, tatayo-tayo lang sa tabi ni Mocha, amo. Para masaya sila. Sa mga hindi po nakakaalam, yung mga video po ni JTG Kamandag na pinapanood po ninyo, ang nag-e-edit at nag-a-upload, nagmamanage po ng channel ay si Mocha Puno.
Wah.
Yung boses duwende po na naririnig nyo, si Mocha Puno po yan, aray.
Video ko lang.
San Francisco! Wah!
Shout out daw kay Miss Ann Francisco.
From Gapan, Nueva Ecija.
Hello po, Miss Eva Ann.
Agulisak na ako.
Ah, talagang iba pa mo.
Hello, Ate Janet.
Sino yung sinashoutout mo?
Sino sina-shoutout mo?
Yung pinakamamahal kong si Janet Mercado Gutierrez. Alagaan mo yung baby ha.
Akala ko.
At shoutout na rin kay, ano, kay Ann Francisco from Gapan.
Na yung isa, magseselos yun.
Ano, yes, alam si Ceres dyan.
Secret. Secret.
Ano sa? Ba, hindi kaya si Ann Francisco yun?
Wapin eh. Kita nga.
Eh, palagi sinasabi eh.
<laughs> Palagi na
Ang bibig daw.
Kasi sinashoutout niya si Ann Francisco, pero si Mami hindi niya sinashoutout.
Ay, shoutout na rin pala kay paring Alan from Iloilo. Nasa Iloilo sila. Pare, kumusta? Magigiting nating sponsor basta rin. Nagpapasalamat ako sa kanila dahil marami silang natulungan yung mga pinamimigay natin.
Ah, okay.
Hindi po sa akin yon, galing po sa mga sponsor.
Oo nga. Oo.
Wala po akong gastos doon, gastos po nila.
Hindi po
Tapos na po tayo na nag-check dito sa mismong farm kay Jopar Paras.
Joe Paras.
Oh, Jopar Paras na nakaisang cobra po tayo. Ginawa na po natin yung lahat. Isang cobra lang po yung nakuha natin. Kasama po natin si Boss Lar, si Ate Mocha. Maraming salamat kay Kuya, ano pangalan natin?
Bye.
Si Kuya Bay, yung taga katiwala po dito sa farm.
Si Bye.
Na hindi po tayo iniwanan sa paghanap ng cobra. Hindi tayo tiyak na wala ng cobra dyan. Meron at meron pa po tayong makikita ng cobra dahil yan po ang habitat ng cobra.
Ibig sabihin, ingat.
Kamanda! Kamanda!